Ay, alam nyo. <laughs> Wala pa sila. Mag-ano ako, magtitinola. Nag-harvest ko yung papaya ko dito. Aling papaya kayang kukunin ko? <laughs> May dala ko. Bangko. Ayan. Wait lang. Paano ba? Patayan ito pag nalaglag ako. Grabe ang init naman dito. Alin papaya ang gusto niyang kunin? Ayan na. Pwede na ba to? Pero hindi naman kasi sila lumalaki. Ganyan lang ang size nila. Ilang papaya ang gusto niyo? Sa? O, diba? Saan ko ito ilalagay? Yan, cellphone pa more. Mga dalawa. Ayun! Yehey! Kadalawang ano ko. Dalawang papaya. Ah, sige. <laughs> Ayan, papaya. At saka, ano to? <laughs> Yan, ito galing to sa garden namin. Magluluto kami ng tinola.